Hello guys, dapat bang mag-vlog o nagpo-post online habang naka-uniforme o naka-duty ang isang gwardiya? May ilang dahilan kung bakit hindi ito dapat gawin. Una, profesionalismo at imahe ng kumpanya. Kapag naka-uniforme ka, dala mo ang pangalan at reputasyon ng ahensya at kumpanya. Kahit personal ang vlog, pwede itong makita ng publiko bilang opisyal na representasyon ng iyong trabaho. Kung may maling masabi o magawa sa video, maaaring masira ang imahe ng kumpanya. Pangalawa, seguridad at confidential na impormasyon. Bilang gwardiya, trabaho mo ang magbantay at magpanatili ng seguridad. Kapag nagbablog habang naka-duty, posibleng maipakita sa video ang layout ng lugar, C C T V positions, access points o iba pang mga sensitibong detalye na pwedeng gamitin ng masasamang loob. Pangatlo, distraction sa trabaho. Ang pagbabantay ay nangangailangan ng full attention. Kung nagbablog habang naka-duty, bawas ang focus sa paligid at maaari itong magdulot ng insidente o aksidente na maiiwasan sana. Pang-apat, posibleng paglabag sa patakaran ng employer. Karamihan sa security agencies at kumpanya ay may patakaran sa pinagbabawal ang paggamit ng cellphone o paggawa ng content habang naka-duty. Lalo na kung naka-uniform. Pwede itong mauwi sa warning, suspension o tanggalan ng trabaho. Panglima, panganib sa personal na seguridad. Kapag nakilala ka bilang gwardiya sa isang tiyak na lugar dahil sa uniform sa video, pwede kang maging target ng harassment, scam o pagsubok. Kung gusto mong mag-vlog, mas ligtas at profesional kung gagawin ito sa labas ng trabaho at hindi naka-uniforme. Para malinaw na personal content iyon at hindi konektado sa iyong opisyal na tungkulin. Comment down below kung ano ang sentimento mo sa usaping ito. Maraming salamat mga ka-private security professional o P S P.